Hello, mga bay, kumusta man mong tanan? Karong adlaw gyud pagmata nako kay mangihi man gyud ta dayon inig mata. Suso gyud tubig. Wa mi tubig ron, bay. Nya wa nakapaghugas sa tunga <laughs> sa iyo pagpangihi kay hantod ron walay tubig. Mo na nga ang among agaw nagdesisyon nga magpalit og tubig mineral. Ra mineral na ang amo ang gamiton magluto. Diya pa oh. Ni, duha ka galon ang ako diri karon, apa diri daghan gipamalit. Ang uban ani kay gipangdaan na sa taas, no, gipanghakot na sa taas ni Saranghiyo og ni Priyo, gidaan nila sa taas. Karon ang problema, bay, kay kalibangon kay mi ganina ra mi kalibangon. Nya lisod pod kung malibang mi, <laughs> mineral nga among ibubo. Unya kay ang amo ang kasilyas kay dili man to di-flush nga parehas sa ilang CR nga mopindot ra ka ana, naa pa nay pondo na ilang mga kuan kanang kasilyas, may mga pundo pang tubig doon sa flush. Ang CR man gud namo kay kinahanglan bubuan wa kasilyas sa bukid. Kay dugay na na mo gipaayo, wala gyud gi paayo. So ayun, magluluto tayo, mineral ang gamit. Mineral ang gamit natin ngayon, bay. Yun ang mahirap kay magtipid tayo dito ng tubig. Ginoo ko. Saan na? Kailangan natin tipirin. Pero expert man tayo sa pagtipid ng tubig. Siyempre, ano, naging city girl din tayo. <laughs> Char! City girl. <laughs> Siyempre, naging tumira din tayo sa lugar na napakamahal ang tubig. Kaya kailangan din magtipid. Kailangan din magtipid hanggat maaari. At syempre, nagbabayad din tayo ng bills ng tubig. At alam natin kung gaano ka mahal ang tubig. Kaya kailangan matuto din tayong magtipid. Ayan. So, asa naman atong kaldero? Uy, mga bangi. So, mga bay, kumusta kayong lahat dyan? Magluluto ako ngayon ng masbos diyay. Ito ang palaging niluluto. Paborito ng bayan. The masbos diyay. O, di ba? First time to nangyari ba na magluto tayo gamit ang mineral. Agoy, mabaksik niya ito kuko. First time natin magluto gamit ang mineral. Kunin muna natin yung takip.
Ibalik natin yung takip dito. Ay, tatay, nanay. Yan. Oh, paano ba? Ganyan pala. Yan, ibalik natin yung takip. Kaya takip natin uli mamaya. Pagkatapos. Baka may, ano ba, may maligaw na insekto. Walang tubig. Kanina pa napipigilan ng tae. Kakasakit tayo dito sa ano na to. Yan na. Mineral. Mineral ba? First time nangyari. Di ba? First time mangyari na magluto mineral ang gamit. Hindi muna natin itakip masyado or baso muna, baso. Baso muna itakip natin kaya gagamitin pa natin. Ayan, magsalang tayo ng tubig. Yung maglaga tayo ng manok, lagyan natin ng sibuyas, bawang, kamatis, luya. Maraming mga ano ba, condiments, spices. Ay, Ginoo ko. Ang hirap ba? Ay, kalibangon na ba? Atong naong naguba na kalibangon. Yung dalawa, paano kaya yung tumae? Pwede bang ano? <laughs> Hindi na makaya ron. Malibang naman tawa. May kalibunan dire. Kamatis. Sana ba? Bell pepper. Magawa na tayo bell pepper. Ito na to bell pepper ba? Pero wala naman tayo bell pepper. Siling haba itong ibutang. Siling haba. Ano, lamasan din siya ba kay para mawala ang langsa. So ayan, ala, ang bilis naman ng ano no. Kailang minutes na tayo? 5 na? Ay, Ginoo ko. Ang haba na pala ng usapan natin, ganun lang. Luya, saan ang luya? Nasa bulsa ko pala. Mas kailangan tipirin ang tubig ba? Mahirapan ako sa kalisod. Pati maghugas ng plato. Kailangan mineral.
So, ayan mga bay, mga poppoyaters, hello sa inyo lahat, lalong-lalo na sa mga members ko, no? Yung mga active members lang. Ako bilang agent nyo ay gumagawa palagi ng paraan para makatulong pabalik sa inyo. Sa totoo lang, kadalasan sinasabi ng iba na mga agent daw malakas kumita. Kaya nga, meron tayong tinatawag na sub-agent. Mga sub-agent ko, sila Iya, si Jamaica Tita Nini, si Ninin, si Darns, Roxanne, si Anthony, si Linsky, sino pa ba mga agent, sub-agent ko? Si Linsky, parang yun lang yata sila ng mga sub-agent ko. Oh. Kaya ko ginawa silang mga agent kasi tinatanong ko naman sila kung kaya ba nila na mag-invite. Kayo, kung kaya nyo mag-invite, para din malaman nyo kung malaki ba talaga ang kita bilang isang agent. Kung ikaw ay isang agent at ang target mo ay mag-invite lang na mag-invite, eh talagang kikita ka kasi kahit makatasking lang ng isang beses o dalawang beses, tatlong beses yung na-invite mo, magkakaroon ka na doon ng komisyon. Kaso, sa part ko naman, parang hindi naman kasi maganda na ako lang ang kumikita, 'di ba? Kaya nga gusto kong ma-guide talaga kayo mga bago. Nanghihinayang ako doon sa mga nag-sign in na hindi naman tinuloy, nag-sign in lang na hindi naman tinuloy. Sayang yung pag-sign in nyo. Sana binasa nyo ng maigi yung aking caption doon sa pinost ko. Kasi kapag talagang interesado kayo na kumita, kasi kayo talaga mga host ang talagang kikita dito. Kasi kami mga agent, eh, kailangan talaga namin gumastos para sa inyo. Like for example, lagi kaming magbabato ng mga gifts, ganyan. Pero hindi naman talaga obligasyon yun ng isang agent. Pero ako, tinatry ko yung best ko na makahelp back din sa inyo. Kaya sana, tulungan nyo rin ang sarili nyo. Kasi dito sa Poppo mga bay, talagang sariling sikap. Di ba nakalagay dyan sa diploma nyo, anong nakalagay dyan? Win-win Corporation. Ibig sabihin, tulungan lang tayo dito. Tawag dito, tulungan mo ang sarili mo para matulungan din kita bilang agent mo. For example, wag mong kalimutan na mag-communicate sa akin, magtanong, wag kayong mahiya magtanong kahit sa akin o kaya sa mga lumang mga members ko, magtanong lang kayo dyan. At sa mga members ko naman na merong nagtatanong dyan sa baba, pag nakikita nyo naman, sagutin nyo naman. Kasi minsan, wala ako sa screen. Kapag nandyan naman ako, alalayan nyo rin yung mga bago. Tulungan nyo rin ako na maalalayan yung mga bago, no? Tapos, Tinatry ko rin ang best ko na makabigay sa inyo ng ayuda sa pamamagitan ng pag-join nyo dito sa aking YouTube channel. Mag-join lang kayo dyan for 79 pesos only at aware naman tayo ngayon na lalong-lalo na sa mga bumibili ng coins na naglalaro talaga. Aware naman tayo na talagang mahal ang coins ngayon dahil mataas talaga ang rates ng dollars. Dollar base kasi tayo, no, kapag mataas ang dollars, mataas din talaga ang lahat ng mga rates ng iba't ibang pera. Ngayon mga bay, yung 79 pesos, kapag ka mag-join kayo, bibigyan ko kayo ng 20K, 20,000 points. Ang 20,000, kapag bumili kayo, magkano dyan? 120. Kapag bumili kayo ng 20K, 125 yata ang price ko, no? Kasi mataas na talaga ngayon. May iba na 123, 124, may iba din 127, 128. Depende yan sa mga nagtitinda dahil mga resellers lang din yung iba. Ako resellers lang din ako, namimili lang din ako. Tapos, so, ayun. Tapos, babayaran nyo lang siya ng 79 pesos. Kung gusto nyo ma-avail ang paayuda ko na yan, i-avail nyo na siya ngayon. Tapos, i-check ko yan, no? Tatawagin ko lang kayo. I-check ko yan dito sa record ko kasi automatic naman naka-record yan. Yan ang isa sa pinaka-biggest na ayuda ko para sa inyo. Siyempre, pag sinasabing tulong, help each other, yung nag-ano ka sa akin, nag-join ka, so mag-help back ako, more pa ang help back ko sa'yo. Parang ganon. Ay, hindi lang parang <laughs> ganon talaga. <laughs> Gusto ko kasi, ano, matulungan din kayo sa pamamagitan ng maliit na paraan na ganyan. Tapos, kapag ka, anong tawag dito? Kapag ka legit members ko kayo, mga legit members ko, talagang inaano ko na sa sarili ko na every Sunday magbibigay ako ng 3K. Kaya sana pagka Sunday, pag Sunday sana, wag na kayong magpatawag. Basta silip-silip lang kayo. Kasi alam nyo naman na hindi ko hawak ang oras. Tapos, pakiusap ko sa mga members ko, kapag nabigyan ko na kayo, every Sunday lang naman ito mangyayari. Sa ibang araw, pwede kayo dyan 24/7 umupo. Kapag Sunday, magbigay daan naman kayo. Kapag alam nyo sa sarili nyo na nabigyan ko na kayo, mag-giveaway naman kayo. Kasi yung iba dyan naghihintay sa baba, hindi sila makaakyat kasi nandyan pa kayo sa taas. Mag-giveaway naman kayo, ha? Bumaba naman kayo. Hindi ko na kailangan pa na mag-comment sa baba na bumaba na kayo. Kayo na mismo ang magkusa, no? Or magsalita naman kayo dyan sa taas. O may bago ba dyan sa baba? Sige, palitan nyo na ako. Ganyan ba, no? Magkusa. Magtulungan tayo sa isa-isa. Wag nating angkinin ang upuan ng 24/7 kapag Sunday. Kapag Sunday lang naman.
Tapos mga bay, kapag gusto nyo naman magtaas ang inyong live level, kasi meron naman dyan nakalagay sa rewards, no? Meron dyang mga upgrade. Kailangan nyong mag-trade dyan mga bay para tumaas ang inyong level at tumaas ang bayad sa inyong live. Kailangan nyo siyang i-maintain, i-divide nyo lang every day for 1 week. Kasi good for 7 days kasi dapat yang, like for example, 3,000 na ang per hour mo. Kaya meron ka dyang i-maintain na trade every day. Murag 31,000 man siguro na kasi 150,000 kasi yan ang i-upgrade mo, ang ipa-trade mo kapag 3K. So 150 divided by mo into 7 days kasi sa trade na, kumbaga malinis na dapat. Like for example, magpa-trade ka ng 10,000, 7K ang papasok sa'yo, di ba? So dapat by makuha mo yung trade, pero ayos lang naman na hindi kayo gumastos dito sa Poppo. Magsipag lang kayo na mag-collect ng coins. Pag pumunta kayo sa mga PL, meron naman dyan na mga libreng coins. No, meron dyan mga libreng coins, minsan 40, minsan 50. Kapag nangyari, oh, 40, minsan 5 pala. Pag nangyari na 5, magpahinga muna kayo. Maya-maya naman kayo magkuha. Kasi babalik din yung 40. Sayang din kasi, di ba? Tapos sa mga VIPs, sa pagkakaalam ko sa ngayon, kapag hindi ka VIP, parang hindi ka yata makakuha ng coins kapag pumunta ka ng fireworks. Pero kung hindi ka VIP pero mataas na ang level mo, makakakuha ka rin makakakuha ka. Pero pag mababa ang level mo tas hindi ka VIP, kapag magpunta ka sa fireworks, hindi ka talaga makakakuha doon, bay. So, ang gagawin mo, maghanap ka na lang ng nagpa-fireworks na mababa lang yung tao. Kasi kapag ka 2,000 pataas na yung tao, tas hindi ka VIP, hindi ka talaga makakuha. Sayang yung minutes na hinihintay mo doon. At kung gusto mo rin naman na maglaro-laro, pwede din naman yun mga bay. Magbili kayo pakunti-kunti lang para dagdag-dagdag din sa inyong earnings. Kapag nanalo kayo, ipatrade nyo na kaagad. For example, dito sa panel natin, plano ko na mag-schedule kagaya dati. Di ba dati, nung bago pa tayo, ang ginagawa ko ay nagpapalaro tayo sa panel. Nang dati, unang-unang palaro natin, 10,000 lang yun, di ba? Masaya. 10,000, ubusan talaga yun. For example, 10,000 ang puhunan natin lahat na nakaupo. O, tapos, salitan ng tapo ng mga gifts. Tapos, Pagka nagkaroon na ng tubo, like for example, yung 10,000 mo, naging 12,000, so yung 2,000, i-save mo na yun sa diamond mo. Tapos, kapag hindi mo alam kung paano mag-save ng diamond, pwede ka namang magtanong. I-click mo lang dyan yung ano, yung tawag nito, click mo yung games dyan sa screen mo. May games man dyan, katabi yata ng gifts. May games dyan, tapos may diamond. Mag-exchange ka lang dyan, i-type mo lang kung magkano. Tapos, successfully na yan. Tapos, balikan na naman sa laro. Tapos, pag may tubo na naman, oh, save mo na naman, ganyan. Pagkatapos nyo maglaro, i-trade mo para magdagan yung points mo. Ubusan talaga ng ano, ubusin mo talaga yung 10K sa paikot ng mga kasamahan mo sa paglalaro. Ganyan mga bay, plano ko, mag-schedule ako ng pangapalaro para naman mag-enjoy kayo sa panel natin. Pero ngayon, nahirapan pa kasi ako bay, kay mahina ang net. Kailangan kong dumikit doon, no, sa pintuan. Doon lang kasi ang internet. Kaya hindi ako makapag-ano dito. Ako naman bilang agent nyo, talagang gumagawa ako ng paraan para matulungan din kayo pabalik. Itong mga paayuda ko ay welcome po ang lahat, lalong-lalo na dito sa join membership at sa ating pa-premiere at sa live na ano natin paayuda. Welcome po kayong lahat. Pero sa pag Sunday mga bay, ang paayuda ko talaga dyan ay para lang sa mga legit members ko. Kaya kung maaari, kung hindi ko kayo members, like for example, mga apo ko kayo or doon kayo sa ibang agent, wag na lang po kayong umakyat kasi for Sunday, para sa Sunday, ay para lang yan sa mga legit members ko. Pero yung mga apo ko dyan na gusto din maglaro sa panel, gustong sumali, ay welcome po kayo. Pero sa paayuda day, pasensya na kayo kasi ang ayuda day para lang yan sa mga legit members ko. At meron na akong listahan dyan na nakapost. Meron ding mga bago. Sa bago na invite ko, isa dalawa lang yata ang active. Napakarami nila, 100 plus, pero ang bago ay dalawa lang yata ang active, tatlo. Ang kunti lang, sayang yung mga nag-join, no? Sana bago kayo mag-join dito sa Poppo, meron talagang income dito. Legit talaga ang income dito. Ang kailangan lang talaga kapag bago kayo, kailangan nyo lang ingatan yung live nyo. Yun lang pinakaingatan nyo. Kasi 'di ba, bago kayo makapag-live, may face authentication. So, in-scan talaga yan ni Poppo yung mukha mo. Kaya dapat pag nag-live ka, nandyan talaga yung mukha mo. Kapag nangyari na mag-live ka tapos may gagawin ka, i-end mo muna yung live mo kasi hindi ka naman Pinupush na o tapusin mo na kaagad yung 2 oras na pagla-live mo. Pwede naman siyang putol-putol. Pwedeng 10 minutes ngayon, 10 minutes naman mamaya, or half hour mamaya. Hanggang sa matapos kasi may reset time yan eh. Ang reset time is 12 a.m. sa Pinas. Kibali, dito sa Middle East, 7 in the evening yan dito. Bali, alas 12 talaga ang reset time sa Pinas. So, bago mag alas 12, kailangan matapos na yung task mo. So, sa haba ba naman ng buong araw, hindi mo siya matapos. Kahit may ginagawa ka dyan, naglalaba, naghihiwa, nandyan ang kamera, okay lang. Basta wag mo lang ipakita yung mga bata, yun lang talaga ang bawal. Nandyan naman ang mga bawal, mababasa niyo naman sa host rules. Meron dyan mga bay kung magbasa kayo. Kung halimbawa busy talaga yung agent nyo, hindi kayo maharap. Marami din mga tutorial sa YouTube, pwede rin kayong mag-watch dyan. Pwede rin kayong magtanong sa mga nakaupo. At sana yung mga nakaupo din, pag may nakita kayong may mga nagtatanong sa baba, sana sagutin nyo rin kung may alam kayo. Pero kung walang alam, pwede rin kayo magsalita. Uy, huwag kayong manahimik dyan na nakaupo, di ba? Para masaya. Kayong mga nakaupo, mag-usap-usap din kayo. Huwag yung tahimik lang na parang naghihintay ng hulog ng langit. <laughs> Mag-usap-usap din kayo dyan para masaya naman. So, ayan mga bay. Ang nangyari sa account ko ngayon, hindi ako maka-open. Naband ako, no? Naband ako sa Poppo. Sayang yung 105 points ko ngayong araw. Kasi 35,000 ang per hour ko. Minintain ko talaga yan. Si Manding 3,000 per hour na lang. Kasi si Inahan, di naman niya nilalaro na si Manding. Minsan lang kapag ka marami akong coins. Sa ngayon kasi, hirap ako sa coins. Lalo na mahal. Tapos pila-pila kami sa coins. Naban ako mga bay kasi ang nangyari. Ito, wag na wag nyo tong gagawin ha. Kasi ang sinasabi ko kasi inyo, kapag ang live, di ba dalawa yung level natin. Yung isa ay, yung isang level ay sa live stream. Tapos yung isang level sa ano natin yan, sa kung magkano na ang ating per hour. Ang live stream level, kapag ka level 7 na kayo sa live stream, pwede nyo na siyang iharap sa TV or sa ano, sa mga videos. Like for example, gagawa kayo ng mga video, ganyan, magsalita kayo ng isang oras, tapos iharap nyo lang dito sa cellphone, pwedeng pwede yan. Pero kailangan malakas ang signal mo at talagang nakatutok lang doon sa video. Pwedeng sa TV, pero may tendency talaga na mahuli kayo ng mga admin police. Kasi may admin police yung Poppo. Talagang nag-checking sila sa mga panel kung anong mga pinagagawa.
Minsan nahuli na rin ako, nagpenalty ako ng 30,000 sa both na account ko. Kay Manding, 30K ang binawas sa points ko. Kay Inahan, 30K din. So, okay lang yun. Sabi ko, okay lang yun. Kasalanan ko naman. Bawi na lang ako next time. Tapos ngayon, ang nangyari, <laughs> kaya ako naban, ang nangyari bay, kagabi bago ako tulog, hinarap ko siya sa ano, hinarap ko siya sa dito sa isa kong cellphone. Hinarap ko siya doon sa live ko sa YouTube, no. Lagi, yun naman lagi ang ginagawa ko. Pag napansin yung ganon, ang ibig sabihin nun, it's either busy ako or tulog ako. So, yun. Kapag alam ko na maraming gagawin ngayong araw, sa gabi pa lang, habang natutulog ako, pinapatasking ko na yung aking main account. Ngayon, ang nangyari siguro, ano, hindi ko na plaster kagabi, no? Hindi ko siya na plaster yung wire ng charger kasi dapat pag mag-tasking ako, naka-charge talaga yan dahil malubat. O, kailangan naka-charge siya, malamig naman. So, malamig naman kaya ayos lang kasi naka-aircon naman, no, di ba? <laughs> Pero kung ano, wag niyong gagawin kasi mag-init talaga ang cellphone niyo, mga bay, lalo ano, hindi kayo naka-aircon, mag-init ang cellphone niyo. Ako, ginawa ko lang yun kasi malamig naman ang kwarto namin, no? Tapos, ayun, siguro nagalaw ko yung wire bay. Umikot siya, tapos hindi na siya na-plaster doon na nakaganyan na, basta kung ano-ano ng porma niya, hindi na siya na-plaster doon sa video ko. Kaya ang nangyari, pagising ko, ayun na, eh, pula na yung ano ko, account ko. Hindi ko na ma-open. Ang nakalagay doon, ban ako for 24 hours. So, bukas ko pa ma-open uli ng alas 11. Sana kagabi, bago ko natulog, ni-receive ko na yung 1 hour. Sabi ko, bukas ko na to i-receive sabay-sabay. Wala, wala tuloy ako na-receive. Kaya yun, mga bay, no, block ako sa kuan ba, na-ban ako sa kuan, na-ban ako sa Poppo. Pag pumunta kayo sa account ko sa main, ang nakalagay dyan ay yung black, nakapula, tapos may X na ganyan. Kaya, kasi ganun ang nangyari, no, na ano, hindi nakaharap yung video. Yung aking live kasi naka-switch camera kasi siya. Tapos siguro nagalaw ko pagising ko, di goodbye, bukas uli. <laughs> Okay, mga bay, thank you for watching. Dito na lang tayo kay magluto na ko, bay. Nahirapan tayo sa kalisod sa pagluto kay mineral ang gamit natin, mag-asot-asot pa tayo ng galon. Eh wala talagang tubig ninyo. Oh. Wala talaga. Yun. Oh, wala talaga. Walang tubig. Hindi ko alam kung anong nangyari. Magtanong pa tayo kay iba pa naman tong mga amo pagtanungin. Ayun, sama. Tingnan ka pa na masama, tapos sasagutin ka lang hindi alam. <laughs> Samantalang alam nila. Okay, bye. Thank you for watching. Ang haba na pala ng ano natin. Thank you, thank you, mga bye. Basta dito sa Poppo, tulungan lang tayo para Maka-withdraw din tayo ng maganda-ganda. Kailangan magtulungan kayo mga bay. Kayong mga nakaupo dyan sa panel, pwede kayo mag-usap-usap. Ano, laro tayo, sige. Punan lang tayo ng ano, 5K or 10K, ganyan ba, para masaya, di ba? Okay, thank you for watching. Bye! Dun sa mga sasali naman sa palaro ko, kapag naglaro naman kayo sa panel ko, walang problema yan. Na andito si Inahan na handang magbigay ng ano, sobra-sobra pa. Di ba? Thank you. Basta marami lang akong coins, walang problema. Pero ngayon, wala tayong coins ngayon, bye. Hirapan ako sa coins. Ngayon, nakapila pa ako. Kagabi, bumili ako ng 12 million. Kagabi. Tapos, ang naibigay pa lang ay 3.5 million. Kasi doon ko na-send sa isang bank account niya. Tapos, yung bank account niya ay na-close pala yun. Parang kailangan pa niyang maghintay ng 1 week bago niya ma-open yun dahil na over OTP na siya. So, sabi niya, eh, hulog-hulugan lang daw niya ako. Sabi ko, kailan? <laughs> Kailangan na. Kailangan ko ng coins. Dapat magbigay na ako ng ayuda sa mga RC Queens ko eh. Kaso, hindi ko pa maibigay dahil nga wala pa akong coins. Kaya ang nabigyan ko si Skyros lang. Si Kambal naman, yung bantay kong isa, si Kambal, ang tinatanong ko kasi sila kung anong gusto nila. Gusto niyo ba ng coins na lang ang ibibigay ko? Tapos kayo na ang magbenta sa GC. Ano, para maging pera siya. Or gusto niyo rin na bagsakan ko kayo sa panel, makatulong pa tayo sa ibang mga nakaupo, makabigay-bigay tayo matalsik-talsik na gifts, at magtaas pa ang level nyo. Pinapili ko yan sila. Ngayon si Kambal, ang pipiliin niya, ay, nung una ay gusto niya GCash Direct. Kaya hindi niyo siya nakikita sa panel kasi GCash Direct ang pinipili niya. Ang ano ko kasi mga bay, pag nakabenta sila ng 3 million, meron silang 100,000 na points mula sa akin. Points na yun na hindi coins. Points yun. So kung ibibenta mo yung 100,000, that is 610 pesos. Kung maka 3K ka araw-araw, meron kang 610 pesos. Kaso ngayon, mahina talaga. Yun ang ano ko. So sa mga agent dyan nakinig, na willing magtindera, pero mahirap kasi magtiwala ngayon, no? Kaya mag-ano lang muna ako. Kasi pera yan usapan dyan eh. Ngayon, ito sila by ES Tita Nini, mahina talaga ngayon, pero sinisikap ko naman na hindi ko sila mababayaan kasi malaki tulong nila sa akin talaga. Kung wala sila, hindi mangyayari itong samahan natin, no, na ganito. At hindi tayo, mahirapan tayo maghanap ng coins kung saan saan. Mahirap kasi magtiwala ngayon, no, lalo na pag bibili tayo ng coins, hindi natin kilala. Oh, di ba? Marami mga scammer din sa Poppo. Kaya dapat bumibili tayo sa mga kilala lang. Kaya yan, sinisikap ko rin na maibigay ko sa inyo sa panahon na nangangailangan kayo ng coins. Kaya sana, Ayan, magtulungan lang tayo, mga bay. Kung mag-withdraw kayo dito sa akin, yun din ang maibalik ko sa inyo at marami pang paayuda na darating. Kasi pabalik-balik lang yung ano natin, paikot-ikot lang ba. So, tulungan nyo ako para matulungan ko rin kayo. Ganyan, paikot-ikot. More tulong pa from me. Kaya, ayan mga bay, thank you for watching. Bye!